Senator Ping Lacson, nagkaroon daw di umano ng lihim na ugnayan allegedly sa primary suspects sa flood control project scam na sina Curlee at Sarah discaya? Larawan kalat na sa social media? Isang pasabog ang pinakawalan ni Congressman Kiko Barzaga tungkol kay Senator Ping Lacson na siyang tumatayong chairman ng Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga ngayon sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam na kinasasangkutan ng mag-asawang Curlee at Sarah discaya.
You also express your opinion.
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mr. Chair.
Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan.
Ibinahagi ni Congressman Kiko Barzaga ang larawan kung saan makikita si Senator Ping Lacson kasama ang primary suspects sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam na sina Curlee at Sarah discaya. Kuha daw ang larawan sa mismong opisina ni Senador Ping Lacson kung saan binisita siya ng mag-asawang discaya. Makikita si Senador Ping Lacson na nakatayo sa gitna, habang nasa tabi niya sina Curlee at Sarah discaya na naka-finger heart pa. Nagkaroon daw di umano allegedly ng private meeting ang mga discaya kay Senador Ping Lacson. Hindi makapaniwala ang mga netizens na base sa larawang ito ay nagkaroon daw pala ng ugnayan si Senator Ping Lacson sa mag-asawang Curlee at Sarah discaya na primary suspects ngayon sa flood control project scam. Ikinagulat ito ng mga netizens. Subalit hindi pa tukoy kung ang larawan ba ay legit o edited. Say pa ni Congressman Kiko Barzaga, CTTO, please investigate the validity of this image of Senator Lacson's private meeting with the Discayas. Labis itong ikinabahala ng mga netizens dahil say nila baka magkaroon daw di umano allegedly ng posibilidad na baka magkabayaran para hindi makulong ang mga discaya. Dahil sa dami daw ng perang hawak ng mga discaya, ay maaring madaming politiko daw ang posibleng masilaw dito at baka magkabayaran para hindi sila makulong. Wala pang pahayag na inilalabas tungkol dito si Senador Ping Lacson.